Ito yung mga amplifier na inabot ng baha nung bumagyo ng Uwan. Isa ito sa binaha, inabot talaga ng tubig. Kaya ano ang dapat approach dito? Blower ba o tubig? Para sa akin, tubig. Bubumbahin ng tubig at lalabhan ko. Okay, tatanggalin ko na sa case para malabhan na. Ampli. Overhaul.
20 pesos?
Okay, natanggal na natin. Hugasan na natin to. Okay, makikita nyo ito pagkahugas na. Ayan oh. After mahugasan natin, nalabhan na. Ayan na, malinis na. Oh, wala nang alikabok. Okay na okay oh. Pwede na nating repairin. Yung kanyang power supply, toroidal transformer. Ayan na, malinis na. Wala nang alikabok.
Napakaraming kalawang ng mga, tingnan mo naman ang kalawang ng mga jumper. Ayun nga oh, putol na nga yung isang jumper na yan oh. Oh yan, mga jumper na ganyan. Grabe ang kalawang. Papalitan lahat ng mga jumper. Dito yan sa input board. At dito naman. Ganun din. Kalawang din ang mga jumper oh. Kaya ang mga resistor, delikado rin. Kailangan magpapalit din yan. Yung mga kalawang. Dito naman, wala naman siguro masyadong kalawang itong mga transistor na ito. Kalawang din. Ito na nga yung sinasabi ko, overhaul. Palit lahat ng resistor. Transistor na maliliit.